Nagmula sa isang pamilya na may simpleng pamumuhay. Dumanas ng matinding pagtitiis, ngunit puno ng pagsisikap at pangarap. Naging tagalinis ng kural ng baboy, naging tagalinis ng sapatos, naging janitor, naging gasoline boy. Hanggang sa makatapos ng pag-aaral, ang buhay niya punong-puno ng hirap. Ngunit sinamahan niya ng matinding pagsisikap at matayog na pangarap. Tila ipinanganak talaga siya upang umukit ng kasaysayan sa ating bayan. Naging isa siyang matagumpay na negosyante, ngunit mayroon pa rin kababaang loob. Sa hiling ng mga taga San Roque, siya ay tumakbong punong barangay noong nineteen ninety-four. Hindi lingid sa lahat na siya ay tubong Maasim, San Rafael, Bulacan. Ngunit ito ay hindi naging hadlang upang siya ay magtagumpay at maging kapitan ng barangay San Roque. Tatlong sunod-sunod siyang nahalal na punong barangay at saksi ang kanya, sa kanyang paglilingkod ang kanyang sekretaryo noon na si Sekretaryo Celestino Tinoy Roque. Noong two thousand two, nahalal siyang A B C President o Pangulo ng Liga ng Mga Barangay sa San Rafael. Isang natatanging pangyayari ito sa kasaysayan ng politika sa ating bayan. Dahil kadalasan, ang nahahalal na A B C President ay kaalyado ng punong bayan. Ngunit sa pagkakataong ito, siya ay hindi kakampi ng nooy administrasyon. Hindi ito naging hadlang upang siya ay pagkatiwalaan ng mga kapwa niya punong barangay. Taong two thousand seven, matapos ang kanyang panunungkulan, ngunit hindi rito natapos ang kanyang serbisyo publiko. Halos araw-araw pa rin siyang nagtutungo sa ating bahay pamahalaan noon upang tumulong sa ating mga kababayan kahit hindi na siya isang halal na opisyal. Tumayo siya noon bilang political advisor at campaign manager. Taong two thousand ten, siya ay tumakbo at nagwagi bilang pangalawang punong bayan ng San Rafael. Siya ay mas naging tanyag, lalo na sa pagtulong sa kapwa. Wala siyang itinangi, wala siyang pinili. Lahat ay kanyang tinulungan, lalong-lalo na ang mahihirap nating kababayan. Pinangunahan niya ang pagpasa ng maraming batas at ordinansa para sa kaayusan.
Kamay, kaya atin pong pinagtitibay ang ating pigara ng nakaraang pagpupulong ng walang naging pagtatangi.
Kapayapaan at kaunlaran ng ating bayan. Hanggang dumating ang sandali na sinabi at ipinangako ng nooy punong bayan na siya na ang susunod na mayor ng bayang San Rafael. Lalo siyang nagsikap na matugunan ang pangangailangan ng ating mga kababayan.
Ang banal na tungkulin ng inyo na inyong pinagtiwala sa akin ay buong puso, buong sigla at buong katapatan ko ko po na ginampanan at patuloy na ginagampanan ng may kasiyahan at kaluguran kasama ang pagpapakumbaba at kababaang loob.
Dumating ang panahon ng paghahanda para sa nalalapit na halalan. Nagkaroon ng pagpupulong, ngunit ang ipinangako noon mukhang hindi magkakaroon ng katuparan. Kaya't minabuti niya na konsultahin ang mga kakampi at kaalyado. Hindi naman siya nabigo dahil lima sa anim na re-electionist na konsihal ng bayan ang sumama sa kanya. Tatlumput tatlo mula sa tatlumput apat na punong barangay sa ating bayan ang sumuporta sa kanya. Mahigit labing walong libo ang sumapi sa kanyang itinatag na samahang tinawag niyang Pag-asa. Panahon ng kampanyahan, sari-saring paninira ang ibinato nila sa kanya. Lahat ng negatibo, lahat ng masakit, lahat ng masama, ipinaratang nila sa kanya. Ngunit nanatili siyang matatag sa tulong ng Poong Maykapal at ng mga taong nagmamahal sa kanya. Limang araw bago ang araw ng halalan, sa tulong ng pera, koneksyon at impluwensya ng mga kalaban, nakapagpalabas sila ng isang warrant of arrest. Nagpaskil sila sa mga poste na wanted ang pangalawang punong bayan. Ipinagsigawan nila sa kalye na siya ay nagtatago at pinaghahanap ng batas.
Mga kababayan, hindi po lingid sa inyong kaalaman ang mga ginawa ng ating mga kalaban sa politika. Ginamit nila ang kanilang kapangyarihan, ang kanilang mga koneksyon, at ang kanilang pera upang makapaglabas ng isang warrant of arrest laban sa akin. Ikinalat nila sa taong bayan na ako ay isang wanted. Ipinaskil nila sa mga poste na ako ay nagtatago. Inilagay nila sa Facebook. At lahat ng paninira ay binato nila sa inyong lingkod. Ngunit hindi sila nagtagumpay.
Ngunit sadya talagang uukit siya ng kasaysayan dahil dalawang araw matapos lumabas ang warrant of arrest para sa kanya, isang temporary restraining order o T R O ang ibinigay sa kanya ng Court of Appeals dahil sa kawalan ng ebidensya sa kasong isinampa laban sa kanya.
Umani ng simpatya mula sa taong bayan ang ginawang panggigipit sa kanya. Kaya't matapos ang bilangan ng ikalabing tatlo ng Mayo, ipinroklama siya bilang bagong punong bayan ng San Rafael. At muli siyang umukit sa kasaysayan dahil siya ay nakapagtala ng pinakamalaking lamang na umabot sa mahigit labinlimang libong abante laban sa kanyang katunggali sa pagiging punong bayan.
thirty thousand nine hundred fifty-three votes for the office of the
Kasaysayan, ito ay kadikit na sa kanya. At patuloy pa siyang gumagawa ng kasaysayan na hindi pa nagagawa ninuman. Ang may tanga ng bagong pag-asa para sa bagong San Rafael, ang nagdala ng pagbabago at tunay na pag-asenso, ang mangunguna sa pagtahak natin sa tuwid na daan. Ang ating minamahal at iginagalang na ama ng bayan ng San Rafael, ang ating punong bayan, kagalang-galang Cipriano Goto Violago Junior
Ang bagong pag-asa ng bayan ng San Rafael. Palakpakan po natin, kagalang-galang Cipriano D. Violago Junior
Noong ako ay nagsimulang manungkulan bilang inyong punong bayan noong primero ng Hulyo ng taong kasalukuyan, nakakita ako ng dalawang uri ng daan. Sa isang banda ay ang pag-una sa pansariling interes, ang pagpapailipin sa mga politikal na konsiderasyon at pagsasakripisyo sa kapakanan ng taong bayan. Ito ang baluktot na daan na tinahak ng nagdaang administrasyon. Sa kabilang banda naman ay ang pagpili para sa ikabubuti ng taong bayan, ang pagtanaw sa interes ng mas nakararami, ang pagkapit sa prinsipyo at ang pagiging tapat sa sinumpaang tungkulin bilang lingkod bayan. Ito ang tuwid na daan at ito ang tinatahak ngayon ng Bayang San Rafael.
Tulad ng inyong napanood kanina, maraming pagsubok ang dumating sa aking buhay paglilingkod. Ilang beses tayong niyanig ng problema. Maraming beses tayong binato ng putik at paninira. Inakala nilang mapapaniwala nila ang matatalinong mamamayan ng San Rafael. Akala nila ay mapapayugod nila ang aking maalab na adhikaing makapaglingkod sa ating mga kababayan. Nagkamali sila dahil matatag ang inyong lingkod sa tulong ng Poong Maykapal, sa tulong ng aking pamilya, sa tulong ng mga taong nagmamahal sa akin, at higit sa lahat, ang mga taong lubos na nagtiwala sa akin. Kayo po yon ang aking mga boss, ang aking kababayang San Rafaeleño. Noong inaugural session, ibinahagi ko sa inyo ang aking ten-point economic and development agenda. Ngayon, akin naman pong ibabalita sa inyo ang ating mga nagawa na nakapaloob dito sa loob ng aking unang isandaang araw bilang inyong punong bayan. Sa edukasyon, aking ipinangako, noong panahon pa lamang na ako ay nangangampanya, na bibigyan ko ng higit na atensyon ang sektor na ito. At sa katunayan, akin na po itong nabigyan ng katuparan. Ang dalawang milyong pisong pondo ng ating pamahalaang bayan para sa mga iskolar na mag-aaral ay tinumbasan ng inyong lingkod ng halagang dalawang milyong piso rin mula sa aking sariling bulsa. Kaya't apat na milyon na ang pondo para sa ating scholarship program.
Mas marami na tayong matatalinong kabataang San Rafaeleño ang matutulungang makapagtapos ng kanilang pag-aaral. Sa katunayan, mahigit walong daang mga mag-aaral ang nabigyan natin ng scholarship grants nitong nakaraang semester at ngayon, simula ng second semester. At narito ang ilan sa kanila. Panoorin po natin.
Isang magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Bernard Santos ng Kaingin San Rafael, Bulacan. At second year college na po ngayon sa Bulacan Polytechnic College at kasalukuyan graduating na po. Um, isa po ako sa nabi- nabiyayaan ng scholarship ng ating mahal na Mayor Cipriano Goto Violago. At ako po ay nagpapasalamat dahil po sa dahil po malaking tulong po para sa akin ang scholarship po ng ating mayor. Ah, sana po marami pa po kayong matulungan na, na tao na katulad po naming medyo kapuspalad po para po para po kahit paano ay matugunan po ang kanilang pangangailangan sa kanilang pag-aaral. Um, maraming salamat po.
Ako po si Maureen R. Santos mula sa Barangay Pasong Callo, San Rafael, Bulacan. Nagpapasalamat po ako, Mayor, sa inyong napakagandang adhikain na makapagbigay ng scholarship sa mga katulad po naming mga mag-aaral na nangangailangan po. Ah, maraming salamat po dahil napakalaking tulong po na ito para sa, sa aming pag-aaral. Malaking tulong din po ito para sa aming mga magulang sa aming pag-aaral. Maraming maraming salamat po sa inyo, Mayor, at mabuhay po kayo.
Nais ko rin pong ibalik